What's up guys? Magandang hapon sa inyo. Uwi na. Uwi na sa ating trabaho. Pero bago tayo umuwi ay dadaan muna tayo sa pagupitan mga kabady. At papagupit muna tayo, papabawas na. Masyado nang mahaba ang ating buhok. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Let's go! Let's go!
A few moments later.
What's up mga kabady? Nandito na tayo sa aking pagupitan. May nakapila pang isa. Maya-maya tayo. Hintayin na natin at talagang makapal ng aking buhok. Nakakahiya na sa ating duty. Okay. Mamaya ulit pag ginugupitan na tayo mga kabady.
Oo, sige, sige.
Ayan, nakapasok na tayo sa loob.
Dalawa lang yan, boss.
Ako nang kasunod mga kabady.
Oo.
Hintayin lang natin matapos itong isa. Ito ang aking magugupit. Hinihintay ko.
Talaga, ano, kaya Kung talagang kaya nyo, talaga.
Pare, hi mo na. Yan ang aking magugupit. Yan lang ako nagpapagupit mga kabady. Gupit ng gwardiya ngayon. Iba na. Pang binata. Okay, mamaya ulit.
Gupit pang dala lahat.
Alright mga kabady, ako na ang kasunod. Alin tayo. Papapogi mo na.
Yan, yan.
Yan, dito tayo.
Yung pangalawang bibe ko na nakita, sobrang payat, kala mo wala nang hita. Parang kalansay, kala mo buto na.
Nope, hindi na tayo mag-face mask.
Konting ihip ng hangin lilipad na.
Huli ano, walang face mask.
Parang tingting gano'n nakapayat, wala nang laman, puro na lang balat.
Huli, walang face mask.
Walang face mask.
Hindi ko na alam ang gagawin dito kapag binenta mo ay lugi negosyo.
Pero di kulong ano. <laughs>
Sobrang payat niya nakakailang, parang ang sarap niyang kantahan ng buto kalansay, tabi-tabi po sa bangkay, lulubog lilitaw sa saradong hukay.
May background music pa puta, baka maka-copyright ako na.
Idol yan, oh. Idol. Oo.
<laughs>
Copyright ka niyan. May kaso yan. Alisin natin yung isa.
Huwag. Okay na yan. Hindi na tayo mag-i-edit niya na yun.
Yung ikatlong bibe, yun ang leader ng lahat. Magaling siyang mamuno, ginagalang siya ng pangkat. Dapat siya natularan dahil siya'y matalino, mabait, mapagkumbaba pa siya kahit kanino.
Ito ang bagong gupit ng mga guard ngayon. Gayahin nyo.
Di mo kakikitaan ng masamang ugali.
Kaya naman yun. Gupit malinis. May guhit.
Dapat ganyan ang leader, ganyan dapat palagi.
Kung kayo malikot, una na kayo.
Commander, commander ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na
What?
Ang sinabi
I-edit. Pogi-pogi ang ating magugupit.
Yeah!
Ganda mga intro.
Yan ang panlaban natin dyan.
Idol ko ang buhok niyan eh.
<laughs>
Ang intro.
Hindi kayang gawin ng matino yan. <laughs>
<laughs>
Hindi kayang gawin ng matino.
Ay, mga kalahati na.
Yun.
Yari tayo ni Kapredi niyan.
Gusto mo trim lang.
Baka patay tayo dyan.
<laughs> Sisingilin tayo ni Kapredi
Takpan.
Baka tayo
niyan.
Pa-straight lang.
pagbayarin ni Cap Freddy niyan ah.
Hindi, mapa-straight mo yan.
Bagay, ano yan? Toxic song yan eh.
Mabayad ka.
Magaganda pala ang music maghapon ano.
Oo, 150 gano'n.
Ay, Sabado ngayon eh.
Yung ano yan, USB.
Sawa na ang
Makakapag-edit ka ng sound na. Ayun o, tropa mo.
Aro!
Sabi ni Bading, tama-tama, nakapila oh.
Pero,
Sabi ko yan. Sabi ko yan.
naka-live tayo, naka-live.
Eh.
<laughs>
Pala, baka nag-aabutan yun, oh, kita.
Huli tayo dyan.
Wala niyo.
<laughs>
Sasabihin nila, droga.
Droga.
Wala.
Huli pero di kulong.
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
<laughs> Huli din. Next week.
Hawak kamay
Karga.
Susunod kung
Wala na ako.
tayo
kailan.
Dati lagi ako nag-aas.
para sa
Talagang buo ng desisyon mo.
Laban na to.
Laban eh.
Hindi yung Lockdown ko lockdown ko lockdown.
Walang atrasan. Baka ikaw ay babaguhin ng Panginoon ng takbo ng ganyan lang yan eh.
Yan. Ang sinasabi.
Kita mo nang biglang mag-lockdown, aro.
Aro.
Nasira.
<laughs> Wala tayong magagawa.
Nasira ang kuwan, anak ng titik talaga, oh.
Nasira ang karir.
Oh, <laughs> nasira ang karir. Alam, yung buhay talaga yan eh. Ayun, lahat ay tinamaan. Hanggang ngayon, tinatakot pa rin tayo.
Ah.
Alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat na mapigilan.
Hindi na pinaka-island.
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Hindi naka-island na rin. Naka-island na rin pa ako.
Zero zero. Ay, hindi ko pa.
Hawak kamay tayo para Sa
Nakapag-diretso ko ng
Papa-stretch mo nga, kailangan yan.
pag-asenso,
Papa...
ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Ano yan? Pa-stretch mo, perfecto lang yan eh. Ganda niyan. Lagi naka...
Duterte, para sa tunay na pagbabago.
Parang mag-pwede.
Why am I here? I am here because I love my country.
Maganda nga yan, pag pina-stretch mo, mag-apply mo na lang kayo
Ba, kanta pala ni
I love
stretch.
President yan ah.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Maganda yun, maganda na yung ano yun. Mahaba na kasi. Hindi yan.
Duterte, para sa tunay na pagbabago.
Ano ba yung una, yung mga shading? Ha?
Pwede nga.
Mga sister?
Yung may green, yung may green.
Ah.
Yung may green ang utak.
Sabi ko na.
Sabi ko na.
Sabi mo na, Barbie. Oo. Wala na akong barya.
Wow! Sana all.
Ito.
Lahat mayroon. Sayang eh.
Dami.
Kung agad din abot kay Abs.
Oo nga.
Kayang-kaya.
Ay, oo, daming panaguan niya.
<laughs> Alam ko, nagtatago yan ng subi.
2, 3. 2, 5.
Subi ang buo.
Subi.
Barya lang ang sulit.
Oo, barya lang. Sulit.
Ayan.
Isama din sa kanya. Boss, salamat. Sige, salamat din.
Dalawa. Ito.
Oo. Bukas ulit. <laughs> Sulit naman nun. Thank you. What? Tayo bukas.
Na.
35.
Hmm?
35.
Ah, dalawa kayo? Dalawa. Ah, sa'yo faded?
Oo.
Sayang ang kulay mo.
Kailangan. Nabalik yan.
Ah,
Ang tubo ay ginawa.
Buhay ganito ba? Tapos ang bangs ay pantay lang. Hindi po pang Koreano, no? Oo. Tao ng K-pop eh. Ah.
Ang pinapawis. Ang dalawang paayos ng ano eh.
Lahat nalagay.
Pero mo pamalakasan mo dyan para makita sa vlog.
Ano?
Sa ano?
7
Oo. Hindi na mapatay-pantay lang yun.
Ay, bago nga Ito kay
Ano yun? Akin kasi walang audition sa akin ito.
Mahal din yan, ganyan, ano?
Ito nga, oh, wala nang ano, wala nang ibig, nangaipan lang.
Tagal maloko sa mga yan.
Mga
Gitna ko sa mukha.
Ito nga.
Wala pantay.
Pantay. Kaya mo mamaya.
Bakit pangit ang buhok?
Pangit naman yan.
Ano? Gunting. Ito pati ang gunting.
Ang dami. Oo.
Pero sino nagugupit sa'yo?
Ha?
Sino nagugupit sa'yo ito?
Marami naman ng alak.
Ito?
Oo.
Paano yung likod?
Ha?
Paano yung likod?
<laughs> Marami nagtataka yan.
O siya nagugupit niya.
May video nga ako eh, nasa YouTube eh.
Oo, ayun. Okay, okay na po yan. Wag na po yun.
Yan, okay na yan ano.
Walang tanggal ng pader dyan.
Angat mo yan, bagong hairstyle. Pag binagsak mo naman, hindi halata, walang makapal at
Tapos green yung likod mo.
Oo. Para kang ibon eh.
Manipis ah, ito masyado.
Hindi naman talaga ang tingin. Hindi pa nga yun mahit eh. Hindi pa nga ito ito.
Ako lang lalaki.
Sino sama parang sama
Hanap mo ng
Ano?
Tsaka.
Pinapakita mo yung skill mo eh. Wala pang COVID yan. Kaya okay lang.
Kakaroon pala.
Ah. Bomba. <laughs> Ginanahan! Mga kabady, ginanahan siya oh. Punta na kayo rito. Okay.
Nakakatakot ano.
Tapos na. Bayaran na.
Ayos. Maraming manonood niyan. Hey, ikaw naman.
Natatakot na sa'yo eh.
Okay.
Baka daw ka na.
Thank you.
Thank you, pare. Salamat. Bukas ulit.
Okay, paano? Salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Out na. Ayan, tapos na tayo magpagupit mga kabady. Na ito ang ating napakagandang gupit. Uwi na. Bukas ulit.